Video mo lang.
Video lang. Mainit na panahon. Para sa mainit na nagba-barbershop. Ito na po. Ang iyong host for today. Ayan.
Pre.
Oh, ayan. Yung taga-barbero namin, yan. Di ba?
Libre ang gupit.
Libre ang ano, kailang mainit yung sa labas. Sa labas, oh.
Si Reyna nagpagupit sa kwan eh.
Alang ya.
Ano sinabi sa akin?
Labas. Eh, ano lang yan?
Sino?
Oh.
Si Reyna.
Nagpagupit?
Indiano.
Sa Indiano? Ay, makikita niya ito pag ako nag-upload.
Doon sa labas.
Oo nga. Sa labas? Sa labas din?
Sa Indiano.
Ah, yung ano niya, yung gupit niya ngayon. Akala ko doon sa nagpagupit sa ano, sa may
Sa Indiano rin nagpagupit eh, may bayad.
oh, uy, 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 uy. Ito maandar. Naku. Ano, okay na ba? Ayos na to? Uy. Ano, side view, side view, side view, side view, side view naman. Ayan, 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 ayan. Oh.
Kahit anong side dyan. Walang magbabago.
Oy, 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 oy. <laughs> Oh, ha?
Ang dami ko na puti.
Eh, parte na lang ng buhay. Puti-puti pa dyan. Hmm. Oh? Oh. Side view, front view, ano, back view. Oh, lahat na. Oh, ha? Parang, ano, parang si ano na, si <laughs> Daniel Padilla.
Bentong.
<laughs> Si Daniel, ikaw naman, boss, bakit Bintong? Daniel, lang yun. Okay, Daniel Matsunaga. Oh, long yung yan, tang inis, panis. Hindi Padilla, Matsunaga.
Wala rin suklay yan eh.
<laughs> Wala, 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 wala nang suklay.
Meron, nasa gilid.
Ah, sa gilid. Ay, yung gunting pala ang wala. Yung gunting wala. Yung gunting ang wala.
Ayos na.
Ayos na. Tama na.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Hindi pa eh. Kulang pa. Meron pa sa likod oh.
Oh.
Kulang pa sa likod. Ikaw naman. Hindi pa natatabas eh. Tama na ka ng tama eh. Oh. Sa likod pa oh. Eh. Oh. Ha? Ay, mas marami akong uban sa'yo, boss. Alang niya. Wala yung uban na yan. Panis sa akin yan. Wala. Mas marami na ako sa'yo yung puti niyan dito. Sa gilid-gilid, oh.
Sa gilid.
Sa gilid, sa taas.
Balbas nga eh, namumuti na rin eh.
<laughs> Yan lang.
Ayan eh.
<laughs> Ayan. Eh, ayan yan. Handa ng ano natin yan. Pag tagna ng kasipagan natin yan. Kasi nga, pumuputi na yung buhok natin kasi masisipag tayo eh. Oh, ha? Oops.
Magkano ang gupit sa bata? 30.
<laughs> Hindi, ano, tanong mo sa kanya.
30 nga.
<laughs> Tanong mo sa kanya.
Di ba ko nagpapagupit sa Ilocano, dun sa dulo?
<laughs> Sa taas. <laughs> Sa taas.
Magkano?
30.
30 nga.
Ay, doon sa baba din, doon sa may karne, papuntang karnihan.
30 ang gupit dyan.
Tinanong ko doon sa ano, putang, gusto mo wala na kayong patawad, ah, sabi ko eh.
Mga Pilipino nagugupit. Hindi, 30 talaga. Talagang ganun kalakaran. 30 talaga. Walang ano.
Ah, 30 talaga?
Walang bawas yun.
Walang yun. Parang gusto-gusto ng mga Saudi yung mga ano doon, nagpapagupit pero. Mga Saudi.
Mga Saudi.
Oo.
Gusto ng mga Saudi, Pilipino.
Oo. Ano magupit yung mga ano doon? Nakita ko na pumapasok eh. Tanga na di.
Yung iba nga, 50 pa eh. Sa mga Saudi. Nagbibugod pa bigay ng tip.
Oh, meron nga eh. Meron, ganun.
Merong home service.
Ah, home service?
Oo, oh, meron.
Ah, hindi ko alam yun. Ay, yung mga ano yun.
Ah, pre, gusto mo magupit ng ano, ng home service?
Mas malaki yun, boss. 100 yun pag home service. 100 yun sa mga mayayaman.
Ah, sabi ko yung mga anak ng amo ko, sa iyo magpagupit.
Mayayaman eh. Mayayaman eh. Alam niya, may pera eh. Ano ka ba naman? 100 yun. May masahe, may shampoo, may kung ano-ano, ginaganon-ganon-ganon dito sa bigote, sa may kilay, mga kung ano-anong
Pamasahe pa yung itlog.
mga kaartehang <laughs> Gupit lang yung 50.
Hindi, kuwan lang. Kuwan lang, gupit lang, 50.
Hindi nga, may shampoo nga eh. Hindi na shampoo pa yun. Hindi mo alam, may bagso yung mga ano, naka, ano ng ano. May mga naka, anong pang ano, pang shampoo dun sa loob. Hmm? Malapit na.
Tama na yan, haba na yan.
Malapit na. Malapit na.
Tama na yan.
Tama na. Malapit na oh. O yan, tapos na. Kunti na lang. Oops, tama na daw.